Pinag-aaralan naman ng uh, Cebu L G U ang pagpapatupad ng single pole policy upang mabigyan ng solusyon ang spaghetti wire, itong salasalabat na kable sa lungsod. Yan ang ulat ni Jesse Atienza mula sa P T V Cebu.
Magulo at buhol-buhol na mga linya ng kuryente. Ganito ang mga makikita sa ilan sa mga poste sa Metro Cebu na minsan dahilan pa ng mga aksidente.
Another one is strategic locations.
Kaya naman, nagpulong-pulong ang mga kinatawan ng telcos at utility companies, mga ahensya ng gobyerno, mga barangay captain at stakeholders upang masolusyonan ang problema sa tinatawag na spaghetti wires o mga nakalawit na kable sa mga poste sa lungsod ng Mandaue.
We are doing something that is doable, doable and um, the immediate solution of these uh, dangling wires, spaghetti wires. So, and um, the reason why we're conducting a consultative is a win-win solution for, for the telcos and as well as the uh, city government of uh, Mandaue. Once we can pass the ordinance, then uh, we, we can, we can uh, immediately uh, implement such uh, project.
Ang nakikita nilang solusyon sa ngayon ay ang single pole policy kung saan pag-iisahin na ang mga magkakatabing poste. Aalisin na din ang mga hindi na nagagamit na mga kawad na kuryente.
Very ano, very pleasant to see yung environment natin na walang dangling wires, walang spaghetti wires sa aerial utility. And another thing, maiiwasan na natin yung mga aksidente gaya ng yung sa mga trackers na oh, yung sumasabit kasi i ano, i-elevate na natin yung ano eh, yung measurement ng ano eh, ng uh, utility wires eh.
Kaya inaasahang mas magiging maaliwalas ang mga kalye at higit sa lahat, mas maiiwasan ang mga aksidente na pwedeng maidulot ng mga buhol-buhol na mga linya ng kuryente. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.